Ako po si Reynaldo Canlas na taga Angeles City. Anak ko po si Jeffrey Canlas na magtatapos na po sana sa pag-aaral. Kaso po, nalaman namin na may tumor ang, may tumor siya sa ulo. Kaya po kami humingi ng tulong. Hindi po namin kaya ang pagpapagamot sa kanya at pagpapa-opera. Binigyan po kami ng hanggang dalawang buwan lang, sabi ng doktor, kung hindi po maaagapan, baka po hindi na pwede po siyang operahan dahil pag lumaki na po yung tumor, manganganib po kanyang buhay. Kaya po sana, kung nakikinig po kayo, Pangulong Duterte, sana po matulungan niyo po kami. Maawa na po kayo dahil talaga pong walang-wala kami. Dito po sa aming ano, tirahan, nakikitira lang po kami dito. Ito po yung anak ko. Sana po matulungan niyo, Pangulong Duterte. Nagmamakaawa po ko sa inyo, Pangulong Duterte. Awa na po kayo sa aking anak. Gusto ko po madugtungan ang buhay niya. At sa inyo rin po, mahal na Gobernador Lilia Pineda, maawa na po kayo sa amin. Hindi po namin kaya yung pagpapagamot sa kanya. Pagpapa-opera po. Sa mga may ginintuan pong puso, ito po yung mga, mga resulta ng, ano, ng aking anak na patuloy yung lumalaki ang kanyang tumor. Sana po matulungan niyo po kami. Ito po yung C T scan. Ito po yung M R I ng aking anak. Tulungan niyo po kami. Hindi po namin talaga kayang gastusin ng pagpapa-hospital at pagpapa-opera sa kanya. Marami po salamat. Sana po Diyos na lang ang gumanti sa inyong kabutihan. Salamat po.